Anong ganap sa mundo ng showbiz? Baon pa din ang masayang alaala ni Aljur Abrenica kasama ang estranged wife na si Kylie Padilla. Sa gitna ng mainit na kontrobersya sa hiwalayan ni Aljur at Kylie, nakuha pa ding magbalik tanaw ng aktor noong nagsasama pa sila ng kanyang asawa. Sa YouTube channel ng komedyanteng si Jobert Sucaldito, nag-guest ang aktor sa The Bash segment ni Jobert. Nagkakwentuhan ang dalawa at hindi na naiwasang mapag-usapan ang lagay ni Kylie at Aljur. Napanood pala ng aktor ang naging interview ng dating asawa sa Kapuso Mo Jessica Soho. Tila sumasang-ayon naman ang aktor sa mga naging sagot ni Kylie.
After ko mapanood, ang actually ang ganda nga eh. Dahil habang pinapanood ko siya, ang mga naalala ko yung mga magagandang pinagsamahan namin.
Habang pinapanood daw niya ay naalala niya yung mga naging magagandang pagsasama nila noon. Nang tanungin kung ano ang magandang memories kasama ang pamilya.
Yung pag-aalaga ko sa kanya, kasi ano eh, yung uh, isa yun sa pinakamasaya ko rin dahil yung pagsilbihan yung, yung asawa ko nun, eh, masaya na rin ako nun.
Anong masasabi mo sa balitang ito?